Hello, magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan. Yan, may ginawa akong video last tungkol sa low acid. Pero ngayon, first time kong gagawa ng vlog tungkol sa isa kong kondisyon. Yun na yung nakukwento ko sa inyo, ang rayuma, na kung saan dito nagsimula <laughs> yung pag-low acid. Yan, mga idol. Yun nga, humihiling ako sa inyo ng comment ano doon sa mga nakakaranas nito. Hindi naman ngayon ko lang naranasan 'to. Siguro mga 3 years na na matagal-tagal na rin na hindi gano'n mild lang talagang minsan na parang nangingilo yung lulod na ang hirap ikuha ng posisyon kapagka tutulog. Hindi mo alam kung anong posisyon, ayaw mo rin tamaan ng hangin. Yung iba yung ano, yung parang ngilo ng ngipin, yung gano'n, yung nangingilo yung ano, parang nangingima, nangingimi yung buto. Gano'n lang yung nararamdaman ko nung una, tapos hanggang sa yung joints na, yung mga dugtungan na, paminsan-minsan sumasakit, ano, minsan ayaw, hirap sa paglalakad na parang nagla-lock, ano, nagla-lock. Tapos lalo na kapagka may inaakyat na hagdan, ano, hirap hirap ako sa gano'n na yun yung mga pangunahing nararanasan ko noong una. Hanggang sa yun, yung pananakit sa likod na ang alam ko, nakuha ko, nagsimula siya sa GERD, ano, sign ng GERD minsan ay pananakit ng stress kasi yung sa likod. Nagtagal yung GERD, kulang sa kaalaman. Actually yung GERD, na tapos na yung problema ko dun, gumaling naman ako sa GERD. Nakokontrol ko. Alam ko kung aatake yun dahil sa mga ginagawa ko. Nabibigyan ko sila agad siya ng solusyon na hindi na umatake. Kung sakali mang umatake, acid reflux lang na normal. Ano, pero yung Aking ano, arthritis na-develop yung arthritis ano, dahil nga sa ang alam ko dati part lang siya ng GERD, na kapagka nawala yung GERD mawawala na o kaya, pagka patapos na yung GERD saka susulpot yung ano dahil na-stress yung sakit ng aking likod. Kalimitan dati talagang likod, ano, yung backbone. Yun, nagtuloy-tuloy, na-develop talaga siya. Hanggang sa aking, ano ba tawag doon? 'Pag nagpapa-check up ako sa doktor ko sa gastro, sinasabi ko na sa kanya, dinadaing ko na sa kanya na may gano'n akong nararanasan. Although part nga siya, ano lang, hindi naman dapat katulad ngayon na dire-diretso o kaya mas matindi. Ano, hindi dapat umabot sa matinding ano. Yun, may angkan ako ng may rayuma, ano, may arthritis. Wala akong ginagawa dun kahit yung doktor wala naman naibibigay sa akin gamot dun, 'di ang pinaka ginagawa ko tiis, ano, tiis sa sakit. Hindi naman gano'n kagrabe, nararanasan ko lang din 'yon kapagka yun nga, kapagka mag-aatake yung GERD o kaya matatapos na yung atake ng GERD, hindi naman nagtatagal, nawawala. Kusa siyang nawawala. Siguro dahil nung mga huling mga panahon ngang ito, napa-practice ko na yung pagkain ng masustansyang pagkain, kusa din nawawala yung ano, yung atake nung ating rayuma. Siyempre ang 'pag maganda yung kinakain mo, nagiging malusog tayo, nagkakaroon ng improvement para sa paggaling sa rayuma, ano. Kaso hindi naka-focus yung atensyon ko para dun. Wala akong idea sa mga sakit na ganito. Siguro kaya gano'n, sabi ko nga yung mga pagkain natin, minsan hindi natin alam, may masamang epekto 'pag nasosobrahan sa ibang mga karamdaman. Yun ang problema kapagka umiidad ano. Yun, kahit pa sabihin natin masustansya yung mga pagkain ginagawa natin, kung yun namang content nung pagkain na yun, na-o-overdose para sa isang problema sa ating yung mga mina, yung sinabi ko nga na dati sa vlog ko na may mga minana tayong sakit sa ating pamilya. Yung sa akin nga ito ngang ano, itong Arthritis. Although may mga sinusubaybayan ako na hindi wala pa naman pa sa akin at pinag-iingatan ko yung sa diabetic, yun diabetes ano, nagka-pre-diabetic na rin pre-diabetes na rin ako dati. Kinokontrol ko 'yan. Nakwento ko naman sa matagal ng vlog 'yun sa na ginawa ko siguro last year ata 'yun, yung ginawa kong vlog na 'yun na ano ako na tumaas yung sugar, ano. Pero hindi na naman naulit 'yun. Yan, kinokontrol ko na okey ko, inaayos ko 'yun. Pero posible kasi nga nasa lahi. Tapos yung high blood na hindi naman ako high blood. Awa ng Diyos yung mga kapamilya ko, mga kapatid ko high blood, ako naman hindi. Sana 'wag, ano, sana 'wag kasi isa sa traidor na sakit yang high blood, ano, tapos diabetic pa nga. Ayun nga, habang tumatagal posibleng lumabas 'yan dahil sa mga kinakain natin. Buti na lang, naagapan natin ng pagkain ano. Yun din yung maganda para sa akin kasi nakokontrol ko na yung mga ingkan, yung mga bad na pagkain ano, yung mga hindi dapat kainin nakokontrol ko talaga. Kasi nga, sa sitwasyon na nagkaroon tayo ng acid reflux, GERD, nakilala natin yung mga pagkain ano, nakilala natin na hindi dapat ano, hindi na 'wag tayong malinlang, 'wag tayong madala sa masasarap na pagkain. Siyempre talagang napakasasarap ng pagkain ng mga lumalabas sa ngayon dahil sa dami ng mga chemical na inihahalo natin, chemical na natutuklasan ng mga tao na napo-produce, sinasama sa pagkain at nakakagawa o nakakalikha ng masasarap na pagkain, lalo na yung mga dessert. Lalo na yung mga nape-preserve katulad ng mga ingkan at yung mga nasa sachet, nasa mga plastic, ano, refrigerated food. Tapos mga fast food, yan yung mga talagang masasabi natin na pagkain na napakasasarap pero basura sa ating katawan. Maraming sakit ang dala, dulot nito. Yun nga lang, nasa makabagong panahon, yan yung makikita at mabibili natin ano, pag-ingatan natin ano, 'wag yung dahil yan lang yung naandiyan, eh, yan yung ating gagawin. Yun nga, isa sa sinusubaybayan ko at pinag-iingatan ko na magkaroon ng high blood kasi napaka-traidor na sakit niyan. Oo, isa pa, yung matagal ko nang kinukuwento na bata pa lang ako nagkaroon na ako ng ganitong karamdaman, buti na lang, hindi lumala yung aking, ba't ang dami kong sakit? <chuckles> Kasi nga naano na tayo sa mga ganitong buhay. Madaming mga bata ang madaming karamdaman, mas bata pa sa atin, ano. Dahil nga dito sa ating lifestyle. Yung aking kidney problem dati na hindi naman nan active ano, hindi na siya gano'ng problema. Sana hindi ko siya problemahin pagdating ng araw. Kaya ingat-ingat lang ano. Ito, dito ako nahihirapan ngayon sa arthritis na pinag-uusapan natin. Kaya nga hinihiling ko sa mga kaibigan natin na kung sino man yung nakakaalam ano ng mga practice dito sa arthritis, tulungan niyo ako, bigyan niyo ako ng komento na gagawin ko. Dahil nagtanong na nga ako sa mga doktor, unang-una, sabi nga sa akin, wala naman talagang espesyalista dito sa lugar namin. Kailangan daw ng treatment diyan para malaman kung anong klaseng arthritis. Ang dami palang klaseng arthritis. Pero sabi sa akin, arthritis talaga yung nararamdaman ko. Ano, hindi yan yung iniisip natin na part ng GERD. Although doon nagsimula, kasi may mga sign, ano, may sign na gano'n talaga. Pero yung na-develop dahil doon, arthritis na. Nagtuloy-tuloy dahil nga nasa pamilya, nasa lahi namin yung may arthritis. Dahil din sa mga kinakain, minsan nasusobrahan tayo sa mga pagkain na gulay, prutas din na masustansya pero bawal pala sa arthritis, ano. Kaya mahirap din, ano, sa totoo lang mahirap din mag-diet, ano. Sabihin natin complete diet, tamang diet, pero napakahirap kasi yung mga kinakain natin minsan, sobra naman para doon sa diet, para sa ibang karamdaman. Kaya yung mga bata pa na nagkakaroon ng karamdaman, okay yung gano'n kasi hindi naman katulad ng umiidad na dumadami yung sakit, ano. Yan, pero mahalaga pa rin yung diet ha. Kasi yun pa rin yung ano, yun pa rin yung magsasalba sa atin sa karamdaman, hindi yung gamot. Dahil yung gamot, ang benepisyo natin diyan, para kontrolin lang yung mga, dumami yung komplikasyon, tsaka para tanggalin yung mga sintomas ng ating mga nararamdaman, ng ating tunay na sakit na ano, na dumadapo sa atin. Ngayon mga kaibigan, doon sa siguro nasa 3 taon na nakakalipas nung naranasan ko na mas mahirap-hirap na yung arthritis. Tuloy-tuloy pa rin naman ako sa pagtatanong sa mga doktor kung ano. Yun nga lang talagang sabi, wala daw gamot para sa arthritis, kahit anong klaseng arthritis. Ang talagang Rine-recommend lang nila ay yung pampatanggal ng kirot. Ako pa naman, sa totoo lang napakahina ko sa ano, sa mga kirot ano, kaunting ano lang talagang damang-dama ko. Kaya yun, ang ginagawa ko vitamins din lang, mga synthetic vitamins tapos, yun, pagka ganitong may karamdaman ako yung mga vitamins, yung mga pagkain na mayaman sa mga bitamina chine-check ko, sine-search ko na halimbawa broccoli, mga gano'n. Chine-check ko ano yung mga vitamins na ano nito, saan ito nakakasamang ano, ah, sa rayuma, nakakasama ba ito o ano ba ito, rine-research ko. Kasi mahirap kumain ng kumain ng marami kasi baka mamaya masama pala dito sa katulad niyan lumalabas na naman rayuma ko, eh, di search na naman ako na yung mga kinakain kong gulay, ito ba ay hindi nakakasama sa rayuma. 'Pag nakakasama sa rayuma, kumakain pa rin naman ako kasi, kailangan naman do'n sa ibang mga karamdaman pero minimal, kaunting-kaunti lang. Ngayon mga kaibigan, bumibili ako ng ano, dahil wala ngang gamot, yung gamot na iniinom natin para dito sa rayuma, para sa kirot, para sa sakit, yung pantanggal ng kirot, talagang kalaban siya ng ano, ng ating ng sikmura. Ano, masakit siya sa sikmura, kaya nagkaroon ako ng problema na ano, na low acid ano. Yun natatakot din ako sa gano'ng sitwasyon kasi nga mahirap yung low acid talagang do'n sa mga may ganitong problema katulad ko, nagkaroon ng GERD. Ang GERD kasi, hindi laang hyperacidity ang nararamdaman niya, nakakaranas din niya ng low acid. Ano, dahil siguro sa mga pag-inom ng gamot na nakakasobra sa antacid, kaya umaabot, umuuwi sa pagkakaroon ng low acid. Ngayon dahil nga nagkakaroon ako ng problema, tinigil ko yung pag-inom ng gamot na yun dahil mahirap, ayaw kong ituloy yung antacid kasi nga nagkakaproblema na ako sa low acid. Um, bumili na ako yung vitamins ko na B-complex na iniinom, nakita niyo naman yun. Tuloy pala ako sa ano ha, sa ito, probiotic. Natuloy ako sa probiotic. Lalo na't nag-antibiotic ako nung nakaraan nung nagpa-anti-tetano ako. Yan, isang gamot na lang yung ano, yung ginagamit ko. Ito nabawasan ko na, kanina ko lang binili. Yung B-complex na binili ko, with paracetamol na lang. Kasi ang ginagawa ko kasi yung B-complex na iniinom ko, umiinom pa rin ako ng paracetamol. Ano, nagdodoble-doble. Yun, kaya ang ginawa ko, bumili na kahit may B-complex ako diyan, tinigil ko muna yung isang brand ng B-complex, bumili na lang ako ng bagong brand ng B-complex na with paracetamol na. Ano, kasi ito, tulong ito sa back pain, sa rayuma natin, ano, sa neck pain, Mga joints, mga nerves. Ito, kailangan natin 'to. Siyempre buto pinag-uusapan, nag-ano din ako ng additional na food supplement, ano, yung calcium, ano, calcium. Bumili na rin ako ng calcium. Siyempre, ang pagka may mga ganito ang problema, nalimutan ko lang bumili pero meron pa ako ditong isa kanina, ininom ko ngayong hapon, pero bukas ng umaga bibili ako para bukas ng gabi, iinom ako. Yung B-complex pala, pag inom ko nito, ito lang kasi ang ginagawa ko, wala pa kasi akong ibang idea para sa sakit na rayuma ko ano. Ay, wala pa rin akong time para magpag gamot ng rayuma na para malaman ko kung anong klaseng rayuma. Kasi wala nga dito sa probinsya namin, sa Manila pa, hirap naman. O, hindi ko lang alam sa Batangas, sa Lipa kung meron, baka meron dun. Tsaka wala pa rin akong pera para dun. Alam niyo naman, nagpapagawa ako ng bahay, <laughs> na madaming gastos. Ayun, ito panggabi, iniinom ko sa gabi. Yung calcium, bukas ko ng umaga iinumin. Tapos yung ano, gabi, yung fish oil, ano, tuloy tayo sa pag-inom ng fish oil ulit. Yan, probiotic, ano, yan lang yung ginagawa ko sa ngayon. Tiis tiis lang, hindi naman gano'n kabilis, ano, kasi mga vitamins, ano, hindi naman gano'n kabilis. Ang vitamins lang talaga, ikino-correct niyan yung kakulangan, ano. Kaya tayo nagkakaroon ng problema, may kulang, ano, may kulang. At sa tingin ko, yan ang mga kulang, yan yung mga ginagawa ko. Ngayon, kung may kakulangan pa rin, kung di meron akong di alam kasi sa totoo lang, 3 years, yung 3 years na yan, hindi ako nakatutok diyan, na nakatutok ako sa problema ng GERD. Kung maaari, hihingi ako ng kaunting idea sa inyo, paki-comment naman dito sa comment section, ano, kung ano yung mga practice na ginagawa niyo, at least ma-orient din ako tungkol dito at kung natututunan ko yan sa inyo, itutuloy-tuloy ko pa rin sa vlog, magbibigay pa rin ako at ituturo ko din sa vlog yung mga natututunan ko sa inyo. At least yung ibang viewers ko na may ganitong problema, may mga matututunan sa atin, ano. Yan, yun lang mga idol at sana mag-comment kayo. Ano, sana mag-comment kayo, hingi ako ng payo para sa inyo tungkol sa sakit na arthritis. Hindi ko din alam kung anong klaseng arthritis ito. Basta't ang sumasakit sa akin normally, backbone. Ano, backbone lagi. Alam ko arthritis ito kapag ka nakainom ako ng mga vitamins, pagka nakailang linggo, nawawala siya, nagiging normal ulit. Tapos yun, pag na-stress ang ano, napuwersa, katulad ko, madami akong ginagawa dito, may mga binubuhat ako, siguro doon napuwersa, ano, doon napuwersa yung mga nerves, may kulang na vitamins, tapos nagpupuwersa ako, nagkaroon ng konting Muscle pain, yun nagtuloy-tuloy. Nagtuloy-tuloy siya na arthritis, ano. Yun lang mga idol, sana kahit papaano, kahit sa may kulang na may kakulangan ako sa information sa about sa sakit kong ito sa arthritis, meron pa rin akong maitutulong sa inyo about dito sa mga vitamins na iniinom ko na nakakatulong sa akin sa 3 taon na ginagawa ko. Pero siyempre kulang ito ay pangunahing ano lang 'to, parang first aid lang 'to. At least may tulong ako kahit sa first aid ano, hindi pang matagalang solusyon, pang madaliang solusyon, meron akong nagagawa. Ano, yan, hiling ko yung mga tagalang solusyon, sana mai-comment nyo. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayo lagi.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.